Calvin, huwag na nanay ko! Calvin, huwag! Huwag!
Sige, kalagan nyo!
Calvin, huwag. Calvin, huwag.
Tanggalan nyo na rin ang busal para mas marinig mo yung iyak ng nanay mo.
Huwag! Huwag! Calvin, huwag! Sinasabi ko sa'yo, huwag! Calvin, huwag! Calvin! Calvin, huwag! Huwag ang nanay ko! Calvin!
Wag, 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 wag!
Calvin! Calvin, huwag!
Wag, wag!
Calvin! Calvin, huwag!
Sa bawat minutong hindi ka luluhod, Elias!
Huwag!
Parang awa mo na, wag, wag.
Huwag!
Putulin ko daliri ng nanay mo.
Huwag! Calvin! Calvin!
Wag, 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 wag.
Calvin!
Wag, maawa ka, wag.
Calvin, huwag!
Luhod!
Huwag!
Ah, ayaw mo lumuhod!
Wag, wag, wag. Maawa ko, wag, wag, parang awa mo na, wag.
Huwag! Huwag!
Wag, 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 wag.
Huwag! Huwag! Huwag!
Ah, ayaw mo sumunod, ah!
Huwag! Huwag! Isinusupa ako, Calvin!
Ano?
Papatayin ko kayo lahat! Papatayin ko kayo lahat! Isa-isa! Papatayin kita! Papatayin kita!
Lumuhod ka! Ano? Ano?
Huwag! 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 Huwag!
Lumuhod ka, Elias!
Huwag! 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 Ano? Calvin, huwag! Huwag! Huwag!
Luhod!
Luhod ako!
Sige.
Lumuhod ka, Elias.
Para sa nanay ko. At para sa lahat ng mga mahal ko sa buhay.
Anak, huwag mong gagawin. Huwag mong gagawin, anak. Huwag mong gagawin. Huwag mong gagawin.
Good!
Huwag mong gagawin, anak. Huwag mong gagawin.
Sige, Elias. Lumuhod ka!
Huwag, huwag mong gagawin. Hindi pinatay ng anak ko ang asawa mo. Hindi niya kayang gawin yon.
Pinatay mo ang asawa ko!
Hindi akong pumatay sa kanya. May ibang mga taong pumunta dito, Edgardo, hindi ako!
Hanapin niyo si Elias. Kailangan ko siyang makausap ngayong gabi.
Kalma, senyor. Kalma.
Huwag mo akong pakakalmahin. Hanapin niyo si Elias. Ngayon na.
Masusunod, senyor. Hindi nga kayo dapat mabahala eh. Dahil sa katunayan, tumimbre na ako sa tipster natin sa loob ng kapulisan. Alamin niya ang posibleng kinaroroonan ni Elias.
Ganun naman pala eh. Huwag kayong babalik dito hanggat hindi niyo kasama si Elias.
Areglado, senyor.
Calvin. Calvin.